Ang mahaba at makulay na kasaysayan ng Taal Lake ay nakahabi sa mga kwento tungkol sa mahal na Birhen. Kaya naman sa pagdiriwang ng kaarawan ng Inang Birhen noong Sabado, naging sentro ng selebrasyon ang Lawa. Isang maringal na Marian Regatta ang ginanap sa Lawa. Nagsimula ang pagdiriwang sa bayan ng San Nicolas na natoka bilang host municipality sa taong ito. Maaga pa lamang dagsa na ang taong bayan sa baybayin ng Lawa para saksihan ang okasyon. Ilang celebrities ang dumalo katulad ni Mother Lily Monteverde ng Regal Films. Mangyari pa, nakiisa si Batangas Governor Vilma Santos Recto upang ipabunyi si Mama Mary sa kaarawang ito. Daan-daang bangka sakay ang iba't ibang imahe ng Birhen ang umikot sa kalawakan ng lawa bilang paghingi ng basbas mula sa mahal na Birhen. Binigyan diin din sa okasyon ang importansya sa pag-aalaga ng likas at gandang, likas na yaman at ganda ng Taal Lake. Umabot ng apat na oras ang regata na sinundan ng iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal kay Mama Mary at ng kapistahan ng mga Batanggenyong nagkakaisa.